Booking, Kim Chiu laging kausap si Paulo Avelino sa dressing room. Nagiging usap-usapan sa mga nakaraang araw ang mga kaganapan sa Marisol Academy na may kinalaman kina Kim Chiu at Paulo Avelino, mga kilalang bituin ng Kapamilya Network. Ang mga balitang ito ay hindi lamang limitado kay Sir Ogie Alcasid, kundi pati na rin sa lahat ng mga host ng Showtime na kasalukuyang updated sa buhay at mga pangyayari ni Kim Chiu. Sa sikat na segment ng It's Showtime, kung saan kilala ang mga pasaring at biro, laging may basehan ang mga pag-aasar kay Kim Chiu. Isa sa mga dahilan kung bakit laging napupuna si Kim sa programa, ay ang madalas na pagkakaroon niya ng private na pag-uusap kay Paulo Avelino sa kanyang dressing room tuwing break. Ang ganitong mga pangyayari ay nagbibigay daan sa iba't ibang spekulasyon at opinyon mula sa mga manonood at netizens. May ilan na nagpapahayag ng pag-aalala sa tunay na kalagayan ng puso ni Kim Chiu at kung ano nga ba talaga ang tunay na nangyayari sa likod ng kamera. Samantalang may mga iba naman na masaya at supportive sa kanilang pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Para sa mga tagahanga ni Kim at Paulo, hindi bago ang kanilang pagiging magkaibigan. Matagal na silang kilala sa industriya bilang mga propesyonal na aktor na nagkakasundo sa kanilang trabaho at may mutual respect sa isa't isa. Gayunpaman, ang ganitong mga pag-uusap at pagtitipon sa dressing room ay nagbibigay ng pagkakataon sa kanilang dalawa na magkaroon ng mas malalim na pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Ang usaping ito ay patuloy na binabantayan ng mga tagahanga at mga interesadong individual sa industriya ng showbiz. Sa panahon ng social media, ang bawat galaw at salita ng mga kilalang personalidad ay mabilis na kumakalat at nagiging paksa ng mga online discussion. Ang kanilang pagsasama at pakikitungo sa likod ng kamera ay isang bagay na hindi maikakaila at laging pinag-uusapan. Sa kabila ng mga spekulasyon at intriga, mahalaga pa ring bigyang respeto ang privacy at personal na buhay ng bawat isa. Ang pagiging pribado at ang karapatan ng bawat individual na itago ang ilang bahagi ng kanilang buhay mula sa publiko ay dapat pangalagaan at igalang. Sa kabilang banda, ang mga pampublikong personalidad ay hindi maiwasan ang pagiging sentro ng pansin at interes ng madla, kaya't bahagi na ito ng kanilang propesyon at responsibilidad bilang mga kilalang personalidad. Sa kabuuan, ang mga pangyayari sa Marisol Academy at ang pag-uusap tungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino ay patunay lamang na ang buhay sa likod ng mga proyekto at entablado ay puno ng mga kakaibang kaganapan at relasyon.
Ito ay bahagi ng pagiging bahagi ng industriya ng showbiz na patuloy na nagbibigay buhay at nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng tao at kultura sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!